Sa iba pang balita, mahigit 15,000 relief items ipinamahagi naman sa mga biktima ng bagyong Kristine. Ang detalye ng balita, ihahatid ni Idol Shobi Gagarin.
Umabot na sa 51,178 food and non-food items ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development Field Office 2 sa mga biktima ng bagyong Kristine sa lambak ng Cagayan.
Kasama sa mga ipinamahaging relief goods ang 46,672 na family food packs, bottled water at 3,506 non-food items na nagkakahalaga ng 38 million pesos. Kabilang dito ang mga pangunahing pagkain at non-food items tulad ng hygiene at sleeping kits. Layunin ng DSWD na agad maiparating ang tulong sa mga nasalanta alinsunod sa utos ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. Patuloy na nakaantabay ang ahensya para magbigay ng suporta sa mga LGU sa rehiyon. Sa ngayon, umabot na sa 63,835 na pamilya ang apektado ng bagyo sa rehiyon.
Para sa IFM News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!